Gandang buhay!
Gandang buhay.
So ngayon ay Linggo at nandito na naman po tayo sa isang serye ng ating paglalakad. Ang ating Oplan Jetta.
<laughs>
<laughs> Yan, so baybayan niyo po kami sa aming quest sa pagpapapayat. Tingnan natin kung mag, ano, matutupad namin. Mapapanindigan ba namin. Ayan. So, samahan niyo po kami at magandang umaga po sa inyong lahat. <laughs>
Magandang buhay everyone. Another day, another vlog. So, nandito po tayo sa kahabaan ng Gobic Highway pa rin. Nagtataka kayo bakit dito kami lagi naglalakad? Kasi po dito ay uh, pinakamabilis at accessible sa amin. Doon sa kabilang side kasi puro tricycle na doon. So dito tahimik po siya. Ayun. Ito pong tinatapatan ng aking camera. Tob, ano?
Mm.
Tobis, Tabis Food House. Ah, food house ba yan? Or Food Bites?
Mm.
Ah, Food Hub. Masarap daw yung ano dyan. Na-feature siya ni ano, ni Reg Motovlog. Yan. Wala akong pera kaya hindi ko pa nadadala si misis niya. <laughs> Ayun. Magandang buhay po. At samahan niyo po kaming muli. Bye! <laughs> Dito po tayo, ang direksyon natin papunta ng Castillejos. Ayun, may tinda sa Lakuyo. Oo, di ba? Ha? Diskarte, diskarte lang talaga. Para-paraan lang yan. Ito pong tinatapatan ng ating camera. Yan po ay Tierra Verde, Subic. Magkano yung ano dyan? Magkano yung bahay? Ah, mga nasa one plus million, one M, mahigit.
four million nga.
Ah, ilan?
Million.
four, four million daw.
Walang one million yan.
four million pala, sorry. <laughs> four million po, ayan oh.
Ang one million nga yun, yung bahay natin.
four million. So, kung may mga ganong pera, mas gusto nyo tahimik, yan, dyan kayo. Dito tayo, ma'am.
Ilan lang, ilan lang kasi sila dyan.
Yan. Island Auto Service Center. Yan.
Yan po nagpapa-B M S ng sasakyan sa kanila. Ayun, no? Dami yata bumabiyahe ng Zambales ngayon ah. Dami sasakyan. Anong meron? Ah, hindi kasi ano, meron yatang motorcade or parade somewhat. Ewan ko. Ano tayo? Lakad tayo. Ano si Missus? Ano? Wala ka pang pawis?
Meron na.
Meron na.
<laughs>
Ako wala, ako wala pa. Ah, lakad lang din tayo. Going to, ano po to? Going to Castillejos, San Marcelino, Iba, Sinloc, Candelaria, Santa Cruz. Ayan po. Yang tinapat, tinatapatan ko ng aking camera. Yan po ay papunta ng Subic Shipyard. Makikita po niyo po dyan yung Fiesta Asinan. Ah, Club Morocco. Ayan. Yan po yung ano, unahan. Ayan. Tapos dito naman po ay going north, Zambales North. Ayan. Akit tayo ng medyo ano na po to, uphill na. So hindi ko alam kung ano, kaya natin to. Tara, let's go. Ayan si Inday. Ano Inday? Bilisan mo.
Kaya ko nang magpabilis ang dito eh. Ginawa ko na.
Ganda. Ayan po. Golden Haven Zambales. Ayan. Doon sa taas. Doon sa taas yung ano niyan, yung libingan. Pero okay po dyan. Thumbs up. Hulas na si Inday. Hulas na si Inday. Sa kalahati pa lang kami. Lakad pa tayo. Ayan. Ito naman po ang Subic Memorial Sanctuary Park na pala ang tawag nila ngayon. Ayan. Kunti na lang po, makikita natin yung fiesta. Uh, community na park.
Ayan. Asan ako kay Mama Mary? Itong katabi, di ba? Ha?
Ito.
Ito? Ito pala kumbento. Ito yung ano, yung malaking rebulto ni Mama Mary. Anong tawag nila rito? Pwede naman tayo pumasok dito eh. Welcome to the Prayer of Garden. Ayan. Yun sa Mama Mary. Zoom natin. Diba? Say amen. Thank you, Lord. Ayan po ang Fiesta Prime Subic. Kung gusto niyo pong bumili or mag-inquire, kontakin niyo lang po si Miss Dory Celso. <laughs> Ayan po yung mga bahay dyan. Wala ko na ano, ma'am, yung bahay. Zoom natin. Tapos tayo mga bahay. Ayan po. Diba? At ang tinututukan ng aking camera ay ang Subic Hills Village. Shout out sa mga taga Subic Hills natin dyan. Ayun oh, may bagong bukas na rin po ang gasolinahan dito. Jetty. Jetty. Parang ano no, parang Middle East yung datingan niya. Mura siya, fifty, thirty, fifty, ninety, fifty-one sixty yung premium. Ayan. Ba. Ayos yun, no? Ayan.
Pag ano, magkakaroon na ng ano rito, soda.
Fiesta Prime. Nang ano, ma'am?
Soda.
Oo.
Wala pa naman yata masyadong tira eh.
Wala pa. Lakad pa tayo. Pag na ano, naramdaman ko na yung pawis ko.
Ah, sa Aningway, sa Katihan. Barangay Aningway sa Katihan. Ayan! <laughs> Ano na po kami, balik na kami. Doon naman tayo sa... Hello po. Good morning po. <laughs> Pandesal daw, ba? Ano sabi niya? Pandesal. Balik na kami. Medyo maaraw na raw. Ayaw ng misis ng ano, araw. Yun nga yung gusto ko. Para ramdam mo yung pawis. Katulad dito, malamig pa yung katawan ko. <laughs> And we're back! <laughs> Gandang buhay po. Andito na kami sa home base namin, which is sa bahay, Fiesta. So, ganun lang po yung lakad namin. At mukhang parang walang nangyari.
Araw na lang.
Gandang buhay po sa inyong lahat. Ingat po tayong lahat. Dito na lang po, dito na lang po yung vlog natin ngayon. Salamat po muli sa panonood ninyo. Bye. God bless. Magandang buhay.